Ano yun, sir?
Napagawa ako.
Nasiraan po ba kayo?
Hindi. Hindi kita 10,000.
Depende.
Depende. 10,000 nga. 3,000 muna. Ito. Dadaan yan dyan. Pigilan mo, ha?
Sigurado po kayo, sir, diyan dadaan?
Oo.
Paano yung balanse?
Mamaya akong bahala sa'yo. Sige na.
Sige, sir. Abangan ko na to.
Ma'am, di ka ba nervous sa mga ginagawa mo? Habang tumatagal, mas nagiging delikado ang buhay mo.
Ba't naman ako matatakot? Eh, nasa katwiran naman ako. Tsaka, nandyan naman kayo, yung mga security ko.
Bakit? Ano problema mo?
Sir, flat atang gulong nyo sa likod.
Anong flat?
Ano, flat ba?
Hindi naman eh. Anong flat sinasabi mo?
6 na taon na yung lumipas. Tama lang na harapin kita at humingi ng tawad, Amira. Para sa lahat. Hindi ko alam kung tatanggapin mo itong pagsusorry ko.
Maria, nasan ka? Tulungan mo ko.
Patala ka ng magulang ko, no?
Tempo! Maria, tulungan mo ko. Maria, Maria, Matiano, Maria. Dinggin ang mithi ng pusong humihiling.
Ano?
Tulong ng kalikasan namin kailangan.